Hello guys! Andito ako ngayon sa J T's Manukan Grille Singapore branch dito sa Lucky Plaza at grand opening nila ngayon. Kaya tara, makijoin tayo sa mahabang pila. Di ko inaasahan na makikita ko din ang may-ari ng J T Manukan ni Sir Joel Torre, isang Vatican na aktor din sa Philippines. At nakapagpa-picture pa nga ako. Nakakagulat na nasa gilid ko lang pala siya.
Ang galing. Sa bagay, no? Kasi opening nga naman.
Ano ka?
Parang, parang na-amaze ako. Parang tinablan ako ng...
Bigla kang kinabahan.
At hindi ko talaga siya nakita, promise. <laughs> Sorry.
Dito po ako.
Okay. Hello. Okay, one, two, three. Okay. Congrats, congrats,
Congratulations po. Sorry. Ang ganda. Ang sarap nga yung paa. Ayan. Parang akin yan.
Ito yung paa ko na niyo. Yung pecho.
Ate, ito.
Ito pala ang mga order ko, chicken inasal na paa, pecho, at ang meal na to, meron na din kasamang sabaw at may discount pa pag in-order ninyo ang paa at pecho.
Nag-order din kami ng kansi.
Tara, try na natin. Pansin ko lang naman, yung appearance ng manok, hindi siya charcoaled or grilled. So I guess oven cooked. Kaya may difference, wala siyang smokiness sa karne at amoy, pero masarap naman ang pagka-marinate sa manok. Yun ang importante, yung lasa. Yung sabaw na to, hula ko ay batuan kasi may unting kick ng asim. Kasi asim ng typical na sinigang. Yung kansi naman, masarap ang timpla pero parang chewy lang sa akin ang texture. Baka pwedeng lambutan pa ng konti. <laughs> Hahaha. Honest review ko lang naman. Oo, honest lang. Kaya try nyo na dito sa lower ground ng Lucky Plaza, Singapore. Yun lang. See you on my next food trip. Bye!